Nandito na sila. Malakas na anunsyo ng isang boses nang papasok pa lamang sina Elise at John sa bakuran. Naging hudyat iyon sa pagsisimula ng iba't ibang klase ng ingay na nililikha ng tambol, drum, lata at kumakalansing na tansan. Hinihipang kawayan at kung ano-ano pa. Pagkatapos ay pumailanlang sa ere ang malamis na awitin ni Maya habang nakatayo ito sa entabladong gawa sa mga kawayan at kahoy. Bagay ang kundimang awitin sa maliit na boses nito. Napangiti siya habang iginagala ang paningin sa paligid. Maliwanag na maliwanag doon dahil sa mga nakakalat na gasera at sa mga sinisigang tuyong kahoy sa di kalayuan. Naghihiyawan ang mga bata habang naglalaro ng patentero. Sa gitnang bahagi ng bakuran ay may mahabang mesa kung saan nakalagay ang mga pagkaing inihanda ng mga ito. Halika kayo't kumain, anyaya sa kanila ng lumapit na si Nanay Andeng. Diyan, Ipoy, saluhan niyo ang bisita. Magiliw siyang iginiya ng ginang sa harapan ng mesa. Pinagsilbihan siya nito. Ang iba ay masayang nakamasid sa kanya na para bang siya na ang pinaka-espesyal na tao sa buong mundo. Ang saya pala ng Thanksgiving niyo. Hindi niya mapigilang sabi habang kumakain. Kasalo na niya si John, Ipoy at Maya. Ang iba ay nagkakainan na rin habang nasa balkonahe ng kanya-kanyang kubo. Punta ka uli sa susunod na pasasalamat. Pag-iimbita ni John sa kanya. Hindi pa natatapos itong gabi to, ay nang iimbita ka na uli. Nakangiting sabi niya. Gusto ka lang niyang makita palagi. Nanonood yung sabad ni Ipoy. Ipoy, pinandilatan ni John ang katabing pinsan. Tahimik lang si Maya habang kumakain. Pagkatapos ng salo-sayo, masayang nagsayawan ang mga kadalagahan at kabinataan. Nakasalampak na sila ni John sa banig na nakalatag sa lupa at nakamasid sa mga tuyong sangang unti-unti nang tinutupok ng apoy. Niyaya kasi ni Ipoy si Maya na sumayaw kaya naiwan silang dalawa roon. Masaya ka ba? Tanong ni John pagkatapos ng ilang sandaling hindi nila pagkikibuan. Oo naman. May mga ngiti sa labing tugon niya. Mababait ang mga magulang mo at iba pang tao rito. Muling naghari ang katahimikan. Maaari ba kitang maisayaw? Sa di maipaliwanag na dahilan, biglang kumabog ang dibdib niya sa narinig na sinabi nito. Hindi niya napigilan ang sariling muli itong pasadahan ng tingin. Gwapo talaga ito maski saang anggulo niya tingnan. Marahil ay lalong malalantad ang kagwapuhan nito kung mabibihisan ng magagarang damit. Nakakatunaw ang mga ngiti nito. Sa mga nag-aanyayang ngiti pa lang na iyon ay parang hindi na niya magagawang tumanggi. May angkin siyang ganda na minana niya sa mga Montes. Matangkad, maganda ang hubog ng katawan, makinis ang balat at mistisa. Marami ang nahuhumaling na lalaki sa kanya sa Maynila. Lahat ay gwapo, mayaman at matalino. Subalit hindi siya nabihag sa mayayaman at disenteng lalaking iyon para sa isang iglap.
Ay mapahanga siya ni John na ito na isang pobre. Walang maipagmamalaking family background at hindi pa niya gaanong kilala. Oo naman, nakangiting iniabot niya rito ang isang kamay. May ngiti sa mga labing agad nitong hinawakan ang kamay niya. Pagkatapos ay maingat siyang itinayo at isinayaw sa dako rin na iyon. Hindi mapigilan ang mabilis na pagtahip ng dibdib niya habang nagkahina ang kanilang mga mata. Pakiramdam niya ng mga sandaling iyon ay silang dalawa na lamang naroon. Sa tunog ng tambol at kalansing ng mga lata at tansan ay tila napalitan ng malamis na romantikong tugtugin mula sa violin. Unti-unting naglapit ang kanilang mga mukha hanggang sa halos magkalanghapan na sila ng hininga. Nang ipikit niya ang mga mata ay tiyak na niya sa kanyang sarili na handa na siyang tanggapin ang kanyang unang halik. Manganganak na si Elena, maya-maya ay sigaw ng isang boses ng babae. Parang napasong naghiwalay sila ni John. Ipagpaumanhin mo pero kailangan muna kitang iwanan. Pagkasabi niya ay mabilis itong nagtungo sa kubo. May kinuha ito roon ng mga gamit bago lumipat sa kabilang kubo na marahil ay kinaroroonan ng buntis. Agad namang naghugas ng mga kamay sa nasa labas na poso si Aling Anding. Nataranta ang lahat. Nagtulong-tulong ang iba sa paghahanda ng kung ano-ano para sa kakailanganin ng manganganak. Natutulala na lang siya habang nakaupo sa isang bangko. Dinig na dinig niya ang paghiyaw ng nanganganak. Pasensya ka na, sabi ni John pagbalik nito sa tabi niya. Ganito talaga rito sa amin. Kahanga-hanga ang mga taong katulad ninyo. Hindi napigilang sabi niya. Bibihira na ngayon ang bayanihan. Hindi nagtagal ay umalingawngaw ang malakas na iyak ng sanggol. Lalaki, sigaw ng babaeng parating nagbabalita ng nangyayari. Tila nakahinga ng maluwag si John. Matagal nang hindi hiniling ni Aling Elena na magkaanak ng lalaki. Ipinagkaloob na rin sa wakas ng Panginoon ang kahilingan niya. Sadyang walang imposible sa mundong ito. Ang lahat ay nagiging posible basta may paniniwala ka sa kanya. Pinukol niya ito ng humahangang tingin. Bilisan mo, Ipoy, pakiusap ni John sa pinsang nagpapatakbo ng kalabaw. Baka hinahanap na si Miss Elise ng lola niya. Kung kailan lumalalim na ang gabi, saka naman tinatamad itong kalabaw ko. Nagrereklamong sagot ni Ipoy. Ayaw nang lumarga. Malapit na ang bahay, sabi ni Elise. Pwede na akong maglakad pauwi. Sasabayan kita. Inalalayan na siya ni John na makatayo. Ihatid mo na ang kalabaw, Ipoy. Pagkuwan ay utos nito. Ako na lang ang maghahatid kay Miss Elise. Areglado, tugon ni Ipoy. Hawak-hawak pa rin ni John ang isang kamay niya habang naglalakad sila sa ilalim ng maliwanag na buwan. Ito na yata ang pinakamasayang sandali ng buhay ko. Bigla na lamang nasabi nito. Bakit naman? Dahil kasama kita. Diretsong sagot nito. Ang akala ko pa naman ay mahiyain ka. Napapangiting sabi niya. Sinadya niyang bagalan ang paglalakad upang hindi kaagad sila makarating sa kanilang bahay. Hindi ko kayang suwayin ang sinasabi ng puso ko. Pwede ba tayong magkita uli bukas? Saan? Walang kayemeng sagot niya. Sa batis, darating ako. Nagpasalamat na lang siya at walang alagang aso si Lola Celia. Tahimik silang nakarating sa harap ng gate na iniwan niyang nakabukas. Good night, John. Paalam niya. Matulog kang mabuti. Habil nito.
Tumango siya at nakapasok na siya ng gate nang hindi pa rin niya napigilan ang sariling bumalik at walang sabi-sabing ginawaran ng matunog na halik sa pisngi si John. Gulat na natutop nito ang pisngi, hinalikan niya. May ngiti sa mga labing tuloy-tuloy na siyang pumasok sa loob ng gate. Sa bintana pa rin siya dumaan. Tahimik siyang nakaakyat sa kanyang silid nang hindi namamalayan ng mga kasambahay niya. Hindi siya nakatulog ng mabuti ng gabing iyon sa kaiisip kay John. May ilang sandaling napatda si Elise habang nakatanaw kay John na nakaupo sa isang malaking bato at pinagmamasdan ang kagandahan ng batis. Pinagsawaan muna niya itong pagmasdan bago siya nagpasyang lumapit. Hi, mahinang bati niya. Miss Elise, tila nangislap sa kaligayahan ang mga mata nito pagkakita sa kanya. Sa susunod na tinawag mo uli akong miss, hindi na ako magpapakita sa iyo. Pabirong sabi niya. Elise na lang, ang ganda mo. Titig na titig ito sa kanyang mukha. Hindi na naman niya pigilan ang sariling pakatitigan ito. Bakit ba hindi niya magawang ibaling sa ibang paningin sa oras na makita niya ito? Parang gusto na lamang niya itong pagmasdan habang buhay. Halos madama siya sa pagmamadaling makarating sa batis. Ang paalam niya kay Lola Celia ay mamamasyal lang siya sa malapit, pero hindi siya lalayo. Palibhasa abala ang matanda sa pag-aasikaso sa mga bumibili ng baboy at manok ay pinayagan agad siya nito. Pero ano nga bang mayroon ng lalaking ito para magkaganon siya? Sa isang iglap ay parang ayaw na niyang iwanan ang pagyamanin sa kabila ng katotohanan. Salat ito sa maraming bagay na sa syudad lamang niya maaaring matagpuan. Natakot ako, muling sabi nito. Akala ko hindi ka na darating. Anong paalam mo sa lola mo? Hindi siya sumagot. Walang kakurap-kurap ang mga mata niya habang nakatitig dito. Maski na simpleng kamiseta at walking shorts lamang ang suot nito, ay hindi pa rin maikakaila ang taglay nitong kagwapuhan. Halika. Nang hawakan nito ang kamay niya ay saka lamang siya natauhan. Palipat-lipat na magkakalapit na bato na nakatawid sila sa kabilang dako ng batis. Iginiya siya nito papasok sa isang liwim. Wala bang ahas dito? Kinakabahang tanong niya nang nakaupo na sila sa mga batong nasa bukana niyon. Mula roon ay kitang-kita nila ang pagbagsak ng tubig sa ilog mula sa di kalayuang talon. Pag meron, mamamatay na muna ako bago ka nila matuklaw. Talaga? Sinulyapan na naman niya ito. Noon nahagip ng tingin niya ang patong-patong na libro sa tagiliran nito. Kanino ang mga yan? Sa akin, dito ako nagbabasa kapag gusto kong matuto kaagad. Maingay kasi sa kubo. Hindi siya makapaniwala ang isang katulad nito ay makakapagbasa ng ganun kakapal na libro. Tungkol saan ang mga librong yan? Hindi napigilang tanong niya. Luma na ang mga libro. Bago pa niya mabasa ang mga titulo niyon, ay naisilid na nito ang mga iyon sa isang bag. Mga lumang librong minana pa ng mga magulang ko sa mga ninuno nila. Sagot nito. Nagtataglay ito ng iba't ibang klase ng orasyon at panalangin para sa mas mabisang panggagamot. Pinagsabay niya ang pag-iling at pagngiti. Hindi ko alam kung paano nakakapagpagaling ang mga librong yan. Balak mo na bang gawing propesyon ang ganyang panggagamot? Marami na ang napagaling ng nanay at tatay. Formal na sagot nito. Ah, yung mga taong walang pinag-aralan at mahilig magpapaniwala sa mga bagay na imposibleng mangyari.
Hindi, isip lang o matalino ang ginagamit namin sa panggagamot, kundi ang aming paniniwala sa pinakamakapangyarihan sa ating lahat at ang sinasabi ng aming mga puso. Napataas kilay siya. Hindi ko alam kung anong klaseng mga nilalang kayo, nasabi niya. Ay totoo wala nang nag-i-exist na katulad niyo sa panahon ngayon. Ang tawag sa amin ng malulupit at walang pananampalataya ay mangkukulam. Sa tuwing may nagaganap na sakuna sa pagyamanin, wala na silang ibang sinisisi kundi kami. Nanggagaling sa iba't ibang bayan ang mga nagpapagamot sa amin. Totoong marami ang napahamak sa lugar na ito. Ang iba ay mga taong malupit sa kalikasan. Mga taong walang pakundangang sumisira sa mga puno at pumapatay sa mga walang kamalay-malay na ibon at hayop. Mga natuklaw ng ahas o nabagok ang ulo sa mga bato ng madulas sa batis. Kami ang sinisi nila. Pinagbabato nila kami, sinaktan, inalipusta hanggang sa lisanin namin ang sentro ng pagyamanin at lumipat kami rito sa liblib na lugar. Maraming beses nang nangyari yun sa amin. Hindi pa kami rito nakatira. Palipat-lipat kami ng tirahan sa malalayong lugar. Na umaasang makakatagpo ng tahimik na lugar na pwede namin manatili ng matagal. Kung saan iyon hindi pa namin alam. Bumalatay ang lungkot sa malamlam nitong mga mata. May ilang sandaling naghari ang katahimikan bago nila muling narinig ang boses nito. Pasensya ka na at nasabi ko ang mga ito. It's okay, John. Hindi kaya wala silang makitang patunay na nakapagpapagaling kayo sa karamdaman kaya nila kayo ipinagtatabuyan. Napabuntong hininga ito. Isang kaangkan namin ang nanilbihan sa isang napakayamang angkan sa syudad. Narito habang nakatanaw sa malayo. Ang amo ni Teo na isang mayamang biyudo ay bigla na lamang natulala. Walang nangyari sa pagpapagamot ng Don sa iba't ibang bansa. Pero nagtiwala at niniwala sa magagawa ng isang katulad namin ang matandang mayordomang tanging kasama niya sa bahay. Isang araw umuwi si Adela upang sunduin ang mga magulang ko. Sila ang gumamot sa mayamang Don. At pagkatapos ng ilang buwan na pagbisibisita ng mga magulang ko sa tahanan ng Don ay gumaling ito. Pinaglaruan ng espiritu, bagay na hindi pinaniniwalaan ng isang dalubhasang doktor. Pero bakit napagaling siya ng mga magulang ko? Formal na nilingon siya nito. Hindi siya nakaimik. Mahirap paniwalaan iyon pero sa kanya, pero hindi naman ito mukhang nagsisinungaling. Sa lugar na ito, may natitira pa rin namang naniniwala sa amin. Ang mga kapangyarihan, sila ang walang paniniwala. Sila ang galit sa katulad namin. Sinundan na iyon ng nakabibinging katahimikan. Halika, pagkuwan ay anyaya nito. Saan? Sa itaas ng burol. Masarap mamasyal doon. Makikita mo ang magandang tanawin, ang magandang kalikasan. Hindi siya tuminag sa kinauupuan. I'm afraid of heights, pagtatapat niya. Nahihilo ako at naduduwal pag nasa mataas na lugar. Kasama mo naman ako. Napalunok siya habang nakatingin dito. Pagkatapos ay natagpuan na lamang niya ang sariling nakayakap ng mahigpit sa katawan nito habang umaakyat sila sa burol. Habang iniginigiya siya nito roon, ay nakapikit ang kanyang mga mata. Pwede mo nang buksan ang mga mata mo. Maya-maya ay saad ni John. Dahan-dahan nga niyang binuksan ang mga mata at saka lamang niya nakumpirmang naroon na sila sa ituktok ng burol.
Oh my God, I made it. Nasisiyang sabi niya habang iginagala ang paningin sa paligid. Napapaligiran sila ng malalaking punong ang pagkakaberde ng mga dahon ay maliwalas sa mga mata. Napakaganda ng tawi ng mga lumilipad na ibon na sabay-sabay ang paggalaw ng mga pakpak. Kay sarap tumingala sa langit. Subalit nang ibaba niya ang paningin sa ilog ay bigla na lamang siyang nahilo at muntik nang matumba kung hindi siya maagap na naalalayan ni John. Hindi ko pa rin pala kaya. Mahinang sabi niya. Kaya mo, walang imposible sa mundong ito. Inalalayan siya nito paupo sa maliit na damo. Dito ako madalas na pumupunta kapag gusto kong mangarap. Masarap bumuo ng mga pangarap dito. Para kasing dito ay napakalapit ng langit at pwedeng pwede mong abutin. Nakakahawa ka. Iiling-iling na sabi niya. Pero nahihilo pa rin ako. Tinutok niya ang noo. Maingat itong inihilig ang kanyang ulo sa balikat nito. Ipikit mo na lang ang mga mata mo. What's your greatest dream? Hindi napigilang tanong niya nang makapikit na ang kanyang mga mata. Gusto kong maiahon sa kahirapan ng mga magulang at kaangkan ko. Diretsang sagot nito. Gusto kong mabigyan sila ng lupaing matatawag nilang kanila. Iyong hindi sila basta-basta mapapalaya sa mga taong nagagalit sa kanila. Iyong mae-enjoy nila yung tahimik at komportableng buhay. Napasinghot siya nang dumantay sa leeg nito ang ilong niya. Gustong gusto niya ang natural nitong amoy na parang pinaghalong pawis at cologne. Ipagpapatayo ko sila ng mga bahay na hindi kayang gibain ng bagyo o hangin. Patuloy na sabi nito. Halos wala na sa mga sinasabi nito ang atensyon niya. Isiniksik pa niyang lalo ang katawan sa katawan nito habang nananatiling nakapikit ang kanyang mga mata. May boyfriend ka na ba? Pagkuwan ay tanong nito. Bawal sa amin magkapatid ang magkaroon ng boyfriend hanggat hindi pa kami eighteen, sagot niya. I didn't entertain suitors then. Nainip ang mga gustong lumigaw sa akin kaya nanligaw na sa iba. When I turned eighteen, wala na akong suitors. Maraming nanliligaw uli ngayong nineteen na ako, pero wala akong magustuhan sa kanila. Anong hinahanap mo sa isang lalaki? Sumunod na tanong nito. Well, mabait, gentleman, matangkad, moreno at bigla siyang natigilan. Mga katangian nito ang nabanggit niya. At mayaman, dugtong nito. Sa tingin mo ba iyon ang makapagpapasaya sa isang tao? Tanong niya. Yaman, iba ang naging sagot nito. Kailan ang balik mo sa Maynila? Bakit? Gusto mo na bang umalis ako? Sana ay magtagal ka pa rito, kahit bago man lang ako umalis. Umalis? Napamaang siya. Saan ka pupunta? Nag-aaral ako. Inilayo niya ang ulo mula sa pagkakahilig sa balikat nito. Nag-aaral ka? Nakakapagtaka ba? May tipid ng ngiting gumuhit sa mga labi nito. Sa isang pampublikong eskwelahan lang, pinagsusumikapan ng nanay at tatay yun pati ng mga kaangkan namin. Nagtutulungan sila para may makapag-aral sa amin kahit isa o dalawa. That's good, nasiyahang sabi niya. Pagkatapos pwede kang kumuha ng scholarship sa Manila. Sasabihin ko sa daddy ko na tulungan ka. Kung gusto mo naman, ipapasok kita ng trabaho sa amin. Tapos mag-aaral ka habang nagtatrabaho. Tapos, naudlot ang sinasabi niya nang maramdaman ang maingat na paghawak nito sa kanyang kamay.
Diyan, mahinang usal niyang masalubong niya ang magagandang mata nito. Hinawi nito ang buhok na bahagyang tumatakip sa kalahati ng mukha niya at dahan-dahan itong ipinaglakbay ang mga daliri sa kanyang kilay, mata, ilong at mga labi. Unti-unting naghiwalay ang mga labi niya nang dahan-dahan itong inilapit ang mukha sa kanya. Bago tuluyang lumapat sa mga labi niya ang mga labi nito, ay sinalubong ng mga mata nito ang mga mata niya na waring humihingi ng permiso. Nang ipikit niya ang kanyang mga mata, ay tuluyan nang nagtagpo ang kanilang mga labi.